So, sa halimbawa po natin, nagtrabaho po si worker ng 2024, nag-start siya doon ng January. Tapos, nagtrabaho pa rin siya doon ng 2025, continuous pa rin siya nagtatrabaho. So, i-check po natin kung paano po siya or paano bilangin yung kanyang yeoncha. Kapag ang isang worker po nakapagtrabaho siya sa company ng isang buwan, so January, nabuo niya yung January. Pagdating ng February, meron po siyang yeoncha na isang araw. Kada mabuo niya isang buwan, meron siyang isang araw. So, yung March niya, nabuo niya, meron siya ulit isang araw. So, ganyan. So, isang araw po yan. Dati po, ang tawag po dyan sa isang araw na to, wolcha. Pero binago po yung term niya, ginawa na po siyang yeoncha. So, yeoncha na rin po yung tawag sa kanya. So, yan. Kapag nabuo, since dito sa January po, wala po siyang yeoncha na isang araw. Kasi kailangan muna mabuo yung isang buwan para magkaroon siya ng isang araw. So, kung bibilangin niyo po yan, 11 days po yan. 11 days na yeoncha. Usually, halimbawa, nabuo niya itong isang buwan na to, pwede na po niyang gamitin tong 1 day na to. So, yan, meron na po siyang 11 days. Pagkatapos, halimbawa, nabuo po niya yung isang taon. 2024, nagtrabaho po siya ng isang taon. So, pagdating ng 2025 January, meron po siyang automatic 15 days na yeoncha. So, itong 15 days na yeoncha po na to, kailangan po niyang gamitin ni worker hanggang December 2025. So, yung 15 days na yan, sa loob na isang taon po niya gagamitin yan. Halimbawa po, sa loob ng isang taon, hindi po niya, halimbawa, nagamit lang niya is 10 days. Gusto niyang gamitin pero ayaw ipagamit ng employer. So, 10 days lang ang nagamit ni worker na yeoncha niya. So, meron pa po siyang natitirang 5 days. Etong 5 days po na to, dahil hindi po niya nagamit to hanggang December 2025, etong 5 days po na to, babayaran po yan ng employer nyo na cash on year 2026. So, ibig sabihin, sa 26 pa po niya babayaran yan ni employer. Kasi may mga worker po na, halimbawa, naka isang taon na sila sa company. Ah, naka isang taon na ako, meron na akong 15 days na yeoncha. Ang gusto po nilang mangyari, 2025 pa lang, sinisingil na po nila yung employer nila ng cash. Pero ito po kasi, gagamitin po yan sa loob ng isang taon ng 2025. Papagamit po yan sa inyo ng employer ninyo. Kapag kunwari hindi nyo nagamit, saka pa lang po ninyo Maaaring singilin yung employer ninyo dun sa mga natira na yeoncha, which is 2026 pa po. Yan po yung rules para sa yeoncha. So sana clear po yan sa atin. So bago po kayo magreklamo sa labor, make it sure na alam po ninyo yung rules about sa yeoncha. Pagkatapos, strictly itong yeoncha po na to, hindi po lahat ng mga empleyado meron po niyan. Yung mga companies lang po na merong 5 employees above. So yung mga maliliit na company, wala po kayong yeoncha. So sana clear po yan sa atin. Annyeong!